Hi po!
Hi guys!
Hoy, kami ho'y magpapasalamat lang sa isang follower namin from abroad. Abroad po ha, ang galing po ng lechon na ito. Ang mukha po ng lechon na ito ay galing po sa abroad na follower namin na hindi po namin talaga inaasahan dahil po kami ay nagpapakain po ng aming pamilya sa fast food. Abay, nag-chat in, nandito na daw ang lechon. Alam nyo, hindi itinanong ang address namin, hindi man lang nag-chat at surprise daw.
Ang galing eh.
Eh ka ng rider, nasaan po ba kayo? Nandito na po ako sa Balele. Yung pala nasa Balele na, ang sabi ng follower, hindi daw niya alam kung kami daw taga Balele. <laughs> Hindi yun, hello on rider, hindi namin alam kung paano nalaman ng aming bahay.
Thank you, thank you so much po sa inyo.
Ang galing eh. Ninyo, ingat po kayo sa work.
Ingat po palagi. Yung ingat.
God bless po and more more blessings po sa inyo.
Hoy, thank you, thank you so much talaga dito, ha?
First time.
First time po namin magkalitsyon, guys.
First time, may nagpadala ng lechon, lechong ulo.
Ulit yung ulo.
Akala ko makikita ko lang na lechon ay mukha ni Kulot.
<laughs>
Nasunog pa talpog na lechon.
Thank you so much.
<laughs> Hoy, thank you so much po talaga. Hindi unexpected, guys.
Thank you, thank you po.
Lechon from nasa abroad, guys. Diyos ko. Akalain niyo yun, nasa abroad nakapagpadala ng lechon.
Wala kaming kaalam-alam.
Ayan, guys.
Kaya nga,
Ayan po ilulutuin at hahatiin po sa aming mga ano.
wala kaming kaalam-alam eh.
Wala po talaga kaming kaalam-alam, guys.
Apay.
Yeah.
Ate sa apay.
Thank you, thank you so much po.
Thank you.
Thank you so much and more blessings to come. Ingat po sa work and we love you from Gora Leeps, guys.
Ingat po kayo palagi.